Good morning guys, bibili po muna tayo ng almusal. At niyaya po ako ng mga pamangking kong makukulit na gusto silang magmami. Magpapalibre daw sila. Ayan ang mga pamangking kong makukulit, ang anak kong makulit. Ayan, ayan. Ayan, yan Ate Abugin, nahanap ng ang kanyang nanay. Ayan si Itima, si Princess na makulit. Ayan. Kami po muna ay pupunta sa Mamihan. Let's go! Po kami sa Mamihan. Kakain daw po sila ng mami. Ta, paano nga ng limang mami with rice?
Ah, may kanin.
May kanin daw dito nakakainin. Po, yung gusto po magmami, pumunta po kayo dito sa Dumuit. Ayan po yung may-ari. Masarap po yung mami dito. Ayan po, nagpalibre yung mga pamangkin kong makukulit. Ayan sila, ayan. Gusto daw magmami.
Oh, may kasamang itlog.
Ayan.
Dalawa. May kanin na din ako.
Ayan po.
Apa? May kanin na din ako.
Kakain po sila. Yan, inabot na po yung kanin. Ayan po. Ayan po yung may-ari. Ayan yung kanyang kasama. Ayan. Yes. Masarap pong kumain dito sa Mamihan na to. Dito lang po to sa Dumuit. Tapat po ng outpost ng pulis. Kung gustong kumain, pumunta na po kayo dito at talagang sulit yung inyong singkwenta pesos. Ayan po, ayan po. Sige, unahin nyo na si Kuya. Sige, tayo po'y kumain muna. Let's go! Sinimulan na nilang kumain ang mga batang makukulit. Sarap na sarap silang kumain sa mami. Dahil sa sobrang sarap, napakabilis nilang kumain at gumuya. Ayan sila. Tuwang-tuwa ang mga bata at busog na busog. Yan, ay, mga idol, nasarapan yung aking bunso. Nakadamak pa ng isa pang kanin. Isa pa daw. Ayan. Oh. Sarap na sarap silang kumain. Guys, sulit na yung inyong halagang singkwenta pesos dito sa Mamihan.
Missus Bo-
Sige, kain lang ng kain. Sarap na sarap yung aking panganay. Ito po ang promotor sa mami. Yan, yan ang promotor. Yan ang promotor sa mami. Tawad pa sabaw? Ha? Oo daw. <laughs> Tumawad pa uli ng sabaw.
Wow.
Yan, sa sobrang sarap, nakadalawa yung aking anak. Kaya yung gustong kumain ng mami, dito lang to sa barangay Dumuit. Tapat po ng outpost ng pulis. Yan.
Mami na lang. Mami kanin.
Yan po yung may-ari. Solve na yung aking panganay. Yan po, so sobrang sarap po ng mami, naubos na po agad. At ang dami pong kumakain dito. Yan po, wala nang laman. Finish na. Masarap kasi yung mami nila. Yan po, busog na sila. Busog na si Princess. Ubos na ubos yung kay Princess. Ayan. Solve na ang kain nila. At ngayon po kami ay babalik na sa shop. Let's go! Ayan guys, babalik na kami ng shop. At sa sobrang sarap sa pagkain ng mami, tuwang-tuwa ang mga bata at babalik kami sa shop. Ayan guys, andito na ulit kami sa Jams Motorcycle Parts sa shop. At solve na silang kumain ng mami. Ayan. Masaya na yung mga bata at na ilibre. Hanggang dito na lang po yung video ko. Salamat po. At pa-like and share na lang po ng video at pa-follow.